Mayong adlaw, welcome na sab sa atong programang Baruganan diin atong isgutan ang mga isyu sa politika, katilingban og sa laing dapit mga higala. Ah, karon ato ning tukion ang mainit nga isyu, ang pagsuspensyon ni Congressman Kiko Barzaga nga naila na ila na to nga si Congress Meow nga nakapukaw sa kadaghang pangutana, duda nga naay politikal nga intriga ni kabahin aning ihang pag ah, sus- suspende. So kauban na sab nato karon si Joel og Ruth. Maayong adlaw sa inyo ha diha.
Hi! Uha, uha! Yes. So, baruganan uli po.
Yes.
Kauban-uban ta.
Joel.
Ay, hello. Oha!
<laughs> So kini tagaan ta mog mga dos minutos sa inyong mga baruganan aron ah ah,
Oh, ay, ay.
Ato, to, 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 to.
<laughs> meow.
<laughs>
<laughs> So, unsa man inyong baruganan kabahin aning pagsuspende ni Congressman Meow sa Kongreso?
Oo, sama yes, sama sa giingon sa mga tagtong mga nag-no vote, no, or katong nag-against sa kaniyang recommendation or katong sa recommend uh, sa recommendation or sa katong re, ta, yung recommendation sa Ethics Committee, no, sa House of Congress.
Mm. Mm.
Um, nganong si Cong Meow?
Mm.
Nadaghan pa man daw kay kaso nga nakapending sa Ethics Committee, di ba? Unya nganong nauna pa daw si Cong Meow?
Na priority na noon.
Okay, unang-una, part no sa part sa kining uh, provisions sa Bill of Rights under sa nineteen eighty-seven Constitution ang atoang freedom of speech and expression, of course, no, dinhi sa Pilipinas. So kana ang right nato sa katungod o katungod nato nga natay kagawasan sa pagpamulong, kagawasan sa pagpasibaw um, under sa Section four Article three sa nineteen eighty-seven Constitution. Ingon pa gani under sa nineteen eighty-seven Constitution that no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people uh, to assemble, peaceably assemble, and petition the government for redress of grievances. So ga- guaranteed na siya sa atoang uh, Constitution nga uh, naatay kagawasan sa pag-istorya. Okay, so natay gawasan sa pag-istorya. Tama. So as to sa gibuhat ni Kiko Barzaga, again, no, mo mo insist gud gihapon ko nga Politika pa rin, you know, uh, politika pa rin. And knowing him, knowing Kiko Barzaga, kung unsa ang iyahang take sa mga uh, nagkahitabo, especially corruption, uh, administration ni governance ni under Bongbong Marcos. So, uh, sa kining sa A F P, sa Coast Guard nga iyahang mga baruganan og iyahang petition. Um, moingon sila abusive na iyang gihimo. Moingon sila sobra na ang iyang gihimo. So ako, wa man siguro yun na sobra dito, no? Ako, I still consider that, no, mga remarks o mga memes ni uh, Kiko Barzaga as part of our freedom of expression, the freedom of speech, no? Kay kung mawala na na siya itong kagawasan, my gosh, ano na mangyari sa Pilipinas? Um, di ba? So nakaana na lang ta, kay wala na. So so no law abridge the freedom of speech and of expression, cha cha cha. So walay batas, wala po'y batas nga gi-create og di pod siguro mahitabo nga i-create na nga para i-suppress ang ato ang freedom of speech, ato ang freedom of expression. Garantisado o guaranteed na sa ato ang Constitution. So diya na ko mo kuan, diya na ko mo stick, no, sa ako ang position as to suspension, sixty day suspension ng Ethics Committee ng House of Congress kay Kiko Barzaga.
Go ahead, Joel. Sa imong baruganan anang kabahin pagsuspende aning ni Congress Meow.
Hindi. Mo
<laughs>
mo abstain nun ta ako pero kay, kay kuan man pero ko atag barugana.
Abstain. I- ikaunom, ikaunom ka sa muno. <laughs>
Ikaon, ikadose ka.
Ah,
Kung nag-abstain ka, ikadose ka.
Dosi.
hindi. Ah, sa sa ako ah, kaning ah kuan siya ba kaning ah, kung naa kay mga grievances, pwede naman na pwede ka mo deliver sa imong mga speeches, ah, na part na sa imong ah, part na siya sa parliamentary procedure ang pag ah, hatag nimo sa imong mga privilege speech.
Mm.
Pero kung naa pod kay buhaton nga dili maayo sa imong mga kauban, ah, sulod din na sa Kongreso, magsige kag pabadlong, magsinamok ka, ah, dili po na siya maayo, no? Ah, I think ah, dili dili siya maayo nga dili nato disiplinahon. Kung naay anak, dili nimo pwede nga nga imong disiplinahon nga sobra na kabadlungon. Unsa na ato na lang ihatag sa Kiko rito sa D S W D kung mao na. Ka- D S W D disiplina ninyo na kay ano yung kay samok kayo. Pero min ka kuan kaning well political Political gyud na siya. Bisan pag impeachment dinha, political gyapon na siya. Ngano? Politiko ko na diha, mga <laughs> kalaban nimo sa politika. Pero sa ako lang, kung wala kay gihimo nga mga binuang, kanabang magsamok-samok ka, na nagtapok dito nga naghisgot og bisag unsa ilang gisgutan dinha, ayaw hilabti. Di ka pud magsigig yaga-yaga kay kuan man na institution man na imo ang gisudlan dinha. Kung naa kay problema sa imong kauban dinha sa sa kongreso, file nimo og reklamo. Sila ang imong ireklamo sa ethics committee o ka magprivilege ka dinha, imong banatan. Mao na siyang procedure. Dili kay imuhang yaga-yagaan i-live nimo sa unsa ninyo meow meow. <laughs> Di siya maayo. Ako di ko mo tolerate anay nga nga attitude sa usa ka tawo mo na siguro lesson nga tudluan si Manaron una ang usa ka magbabalaod is either sa Congress or sa local legislative uh, kuan nato department like mga city council, municipal council, provincial board. So kinahanglan siya nga kuan kining uh, tudluan sa proper decorum o uh, musunod sa parliamentary procedure. Dili kay maghimo-himo kag imuhang rules unyag ma sitahan ka mo iyagak dayon ka. Mo kisi-kisi dayon ka, eh, political persecution. Uh, dili siya maayo nga na. So pasensya
Although, yes.
sa imuha congressman, di ka makakuha sa ako ang
<clears throat>
sa ako ang unsa ni pabor para sa imuha.
Mm. Okay.
Yes, although ang freedom of speech nato and expression has own limitations.
Mura to ako. <laughs>
Di ba? Naa na siya limitasyon. Ah, nakasulat gihapon na sa Batakang Balaod under sa atoang Bill of Rights.
Mm. Mm.
So, ah dili siya, it's not absolute, no? Tama? It's not absolute.
Yes.
So, ang gobyerno may also impose katong mga restrictions under certain circumstances. Uh, uh, must be, of course, no, must be within the bounds of the law, katong reasonable and justified, uh, kana siya na na siya sa atoang constitution. Pero I really salute the five guys who voted no for the um, suspension of Kiko Barzaga. Kay in the first place, daghan pa kay sila dapat himuon sa ethics committee. Ano man na nagilay dagko nga mga issue ano direta sa freedom of expression jud imuhang banatan. So I salute all of those who voted no. Uh, akong usa-usahon, San Fernando, Suntay, uh, Lian, Leandro Leviste, sa pa to? Si uh, Marcoleta og si Secretary isa
Marcoleta. Mm.
uh, Suntay San Fernando, Marcoleta, um, oh, basta, lima man to sila, di ba?
Mm.
So, saludo ako kasi bumoto kayo <laughs> ng, ng tama.
Mm.
Ako ay uh, gusto gihapon nato nga kanang freedom of unsa man na nang gibuhat sa mga kuan be, kanang mga militante be. Di ba panahon sa panahon ni Duterte, grabe naman kay sila, manunog pa gani na sila, magigayaga pa gani sa presidente, unsa nilang bully lang gihimo sa presidente. Wala namang ginawa yung dating pangulo. Ay. So ngayon lang nangyari ito, my gosh. So, yun lang. Bye. <laughs>
<laughs> Bitaw. So doon naman po ipangutana sa katawhan manggod. Ngano karon kanang kumbaga political timing ba? Tama tong gi kuano ni Joel. Nganong nganong ani nga timing mo na mas uh, makahunaw na ta kay sa tanang panahon nganong karon pa gainit og samot ang political landscape. Daghan ba kay siya gipangyaw-yaw, daghan kay siya post sa social media. Although tama gyud ang giingon ni Joel nga kailangan kung ang imong anak nagpabadlong, angayan gyud po disiplinahon. Pero according sa mm,
Kung nahalangan man gud sila, syempre nahalangan sila sa mga patutsada ni Kiko, of course, adi, mo react sila.
yes. Oo. Sak- sakitan gyud po sila, no?
Diba? Mm.
So, kung gi-timing ni mahimong pressure tactic, political message o warning shot sa ilaha. Sa politika, wa gyud kay makita ang action nga walay rason. Kumbaga, kung kinsa pa ang gipahilom, usahay maoy tinuod nga nating kanang nagtingog. So sa tama ta, tama gyud tong giingon ni Joel nga kailangan gyud pod nga disiplinahon ang bata nga nagpabadlong kay lisod man pod, formal ba na institution ba na. So kailangan gyud pod nga disiplinahon. So about sa politics, daghan man siya gipang ban- banatan kay naa man pod siya baruganan. Murag si Barzaga, Congressman Barzaga, Gen Z ba siya nga mang- karon ba siya, Joel, no? Nga nahimong congressman, Gen Z ni siya nga kuan.
Yes, this uh, kan karon nga twenty-first twenty twenty
Mm. Mm.
Hmm.
Oh, so
twenty Congress, twentieth Congress.
ang iyang e- expression sa iyang freedom of speech gipagawas niya social media ana. So ang kana lang yung iyang ah, karakter nga kanang magtapok kunya iyang adtuon. So wala no pod biya, di pod biya maayo pod ang ingana. So in a formal way, no. So I don't know kung sixty days man yata ang iyang suspension, di ba? Mm. So kamo si Joel murag di gyud siya makakuha sa kuan sa kang Kiko. <laughs> No, Joel, murag isog isog kaning diring dapita,
Mm.
di ba? Kung
<laughs> Kaano ka Gen Z ko man gud siya, no?
<laughs>
<laughs> <laughs>
Bitaw, kung kung ako ang pangutan-on, duna ko'y seryosong duda nga dili pure administrative action ang kuan ang ang katong suspension ni congressman. Sa kuan magod history sa atong nasod, ang mga kanang kasagaran sa suspension, reprimand, ginagamit ni usahay aron hilumon ang dili gustong musinggit sa tinuod. Murag giingnan kag ayo ayo sa pagyaw-yaw kay naa kay kaso. Oh, familiar. Di ba? Mao gyud. So usahay ang angay bantayan sa publiko ang transparency sa House of Representatives. Klaro ba ang proseso o puno og internal politics? Ang reaksyon sa congressman, maghilom ra ba sila? So katong lima nga nagno, naa pod sila kaugalingong baruganan kang nganong nagno sila kang Congressman Meow. Ilaha man po na, no? So ilaha po ng desisyon. So Ruth, Joel, unsa may inyong ikadugang?
Well, naminaw ko sa imuha.
Well, speaking of meow, I have meow.
Yulat gyud ako imong Yulat gyud ako ang imong editorial perminti ba.
Meow, meow.
<laughs> Meow, meow.
Uh, meow, meow.
<laughs> So,
Yeah. Meow, meow.
anyway, so mao na gyud lang desisyon sa ah, kong kongreso.
Ikaw, meow, meow.
Para nako ang suspension ni Kiko dili lang administrative, uh, usbon nako, dili lang ni technicality, dili lang ni discipline, kini political, strategic, o kini klarong pagpahinumdum kung kinsa gyud ang nagdasig sa sulod sa politika karon. So, sa Baruganan, ang among tumong mao ang pagtan-aw dili lang sa headline pero sa tinuod nga dula sa politika. Mao kini ang Baruganan Podcast, uh, uban si Joel og Ruth. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa among episode karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon. Maayong adlaw sa inyo ha. Meow.
Meow, meow, bye.
Uha.
Meow, meow, bye.
Pag ma-congressman ko, ingnon ako, maadto ko sa Congress, mag-uha, uha.
Mao na imong tagline.
Oh.
Okay.